Nako, Nay, ayaw nang bumaba ni Kuya sa sasakyan. <laughs> Oh, upo po kayo dito. Message, Nay, sa Kuya Luis natin.
Mag-aral kang mabuti. Makinig ka kay tatay at nanay Jack mo sa mga Manalastas family. Para matupad mo yung pangarap mo. Kahit masakit man sa amin, malungkot. Kailangan naman. Ano po. Sa pagbutihin lang niya ang pag-aaral niya.
Nasaan yung kiss mo na? Si Kuya parang <laughs> maiyak din. Basta, Nay, huwag kayong mag-alala. Ako naman alam po ni Kuya yan.
Huling damit malimit na suot mo, hawak ay patingin ko. Kulay mo sumisimbolo sa pagkapusil ng puso. Boses mong malumanay, anak ihaplos ng isang kamay.
Thank you po.
Sa tagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay. Pusong malambot sa mga bata,
Init si
Doon tayo.
espesyal sa iyong kalinga.
ate. Ha?
Ayaw
Oh, sige.
Doon tayo kakain.
makitang lumuluha, nais agad sila'y maaruga.
Wait, atras ko na lang.
Isang pamilya, emosyonal o pera,
Pagbaba niyo.
Sino?
nakaalalay ka.
Pagbaba niyo po.
Ah?
Atras ko na lang po doon. Para dito yung ulo para hindi pa sa
Sige. Busy, busy. God bless. Parang may ginagawa ka. God bless. Sila ano na eh. God bless ate. Si nanay daw po, ano eh, papunta na rin dito. Dito na kami kakain, kuya. Anong ulam niyo? Isda. Ay, may ano dyan. Ang ganda ng mga ano. God bless, kuya. Hello. God bless, God bless. Hindi, di ba, nasaan binili mo? Kunin mo na.
Dito nyo na lang ano, Bin. Dito na lang tayo kumain. Kuya Gaus, iyan mo na dito. Ayan o, yung table o. Saan galing yung melon, kuya? Ay, ito yung masarap po.
Tayo saan galing tong ano?
Opo, bulang lang. Nako po.
Paano?
Nako po, ang sarap niyan, bulang lang.
Yan ang masarap ulamin, yung melon, no?
Ano po ba yan?
Yung melon, kuya, kanino galing?
Tayo saan galing ito, tayo?
Ano, Kevin?
Ah, dala daw ni kuya.
Yo, pwede pong buksan to.
Mamaya na, kuya. May ano naman dito. Kakain mo muna kami kaTechRam.
Parang matindi yung pinag-uusapan niyo dyan, ah.
Try mo nga.
Kuya Gus, pero ng ano?
Ha?
Pang ano mo?
Kaya nalaro na sila sa laro.
Kutsilyo.
Ha? Hindi, laro na daw sila. Ay, mabilis. Naglalag eh.
Ah, umiiyak na si Ate Jolie. Ah, hindi.
Ako din,
Naiyak pa na yan.
Isa kakaiyak niya kasi yan, kaya parang umano yung sipon.
Anong pangalan mo dyan? Sabi mo, alam mo. Kay pala.
Kain. Kain.
Naligo ka na yan. May ballpen ng ano yan. Dapat. Hmm?
Saan?
Wala na.
Bakit?
Ano? Naligo. Anong gamitan?
Ay! Akala ko bubuhatin mo. Ikaw pala magpabuhat sa batya.
<laughs>
Ginawa mo swimming pool.
Kasi basing yan. Ito ba?
Taas. Tapos baba. High.
Ito. Ilaw. Oh, kasi ilaw yun. Yun. Kanan. Kanan.
Kanan nga.
Kaliwa! Oo, kanan.
Kanan mo. Kaliwa dito.
Oh, ito, kaliwa. Oh. Tapos, ito. Ano to? Ilaw. Ito, mababa. Ah. Ito.
Oh.
<laughs> Ito. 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 Tawag doon.
Wiper.
<laughs> Bye bye.
Tapos,
Ayan na. Nakasulat na eh. Mabilis, mabagal.
Tapos, water.
Ano yan? Ano yan?
Yung tubig, yung shower ng wiper.
Pataas? Ay, ito.
Oh, oh, pataas.
Pag ganun.
Hindi, pataas yan.
Sige nga, try mo.
Hindi naman umaandar. Huwag na
<clears throat> Napakaseryoso niyo naman. Ano yung pinagtatawanan niyo kanina? Hindi ko nakuhanan eh.
<laughs> Kagin ko mo doon.
Mhm. Grabe ka naman, Kuya Ben.
Ha?
Pati dito yung utot mo.
Hindi, pumunta nga ako dito, tapos nautot ako. <laughs> Eh, eto, sinara.
Mm.
<laughs>
Mm. Anong amoy, Kuya?
Nga po, sinara ko po yung pinto niya.
Andun po siya, tapos nautot ako.
Kuya Ben, ano yung pakiramdam na babalik na si Kuya sa atin?
Eh, syempre po. Sobrang saya.
Yun na.
Kasi, ayun, yung pag-aaral niya para sa kinabukasan, para sa future niya, at sa, syempre sa pamilya niya. At syempre sa safety niya. Kasi yun nga, hindi siya naging safe dito sa ano niya. At thank you, Tatay Ram, sa sobra-sobrang pagmamahal kay Kuya Luis. At hindi lang kay Kuya Luis, sa buong pamilya niya, syempre.
Kulang yan.
Mm.
Alam ko naman na masaya din si Luis. Na.
Ako parang uulanin tayo ah. Si Angeline. Si Angeline, ano ba? Anong pakiramdam mo? Iiwanan kayo ulit ni kuya mo. Upo ka muna. Siya po yung ano, siya po yung sumunod kay ano, sinundan mo pala ni JM. Tama, Angeline? Tapos si Kuya Luis na. Mm. Parang siya yung version mong ano eh, babae. Mm. Tanungin ko muna si Angeline kaTechRam. Ano yung pakiramdam iiwan kayo ulit ni Kuya? Oh, malungkot daw siya. Mm. Bakit? Iwan kayo ulit? Mm. Naku kuya, umiyak si Angeline.
Pero okay naman. Okay, o sige. Punta na ako kay ano. Ikaw. <laughs>
Wala na silang tinapay lang kami.
Si Ate Julie na. Tanungin natin.
Ka.
Ate Julie, ano yung nararamdaman ng puso mo? Ano yung gustong sabihin ng puso mo? Kasi iiwan kayo ulit ni Kuya.
Eh, ayos lang naman po, mabuti naman po.
Mm.
Masaya naman po at makakabalik sila sa inyo. Siya po pala.
Mm. Mm. Message sa akin, message.
Ano lang, magpapakabait ka dun lagi, lagi mo silang susundin, lahat naman ng sinasabi nila sa'yo is makakabuti sa'yo. Yun lang po.
I love you, Mama Chup Chup.
I love you, Mama Chup Chup.
Ano naman yung ano yung message mo kay ate mo, Kuya?
Ayun po, mag-ingat po sila palagi dito. Ayun, padadalaw naman po palagi dito.
Mm.
Ayan. Ingat po sila palagi.
Nasaan yung Mama Chup Chup?
Love you po, Mama Chup Chup.
Mm. Si nanay. Nandito na ako. Sige, magkaroon ka ng moment muna dyan. Si nanay, nag-ano na ng damit pala dito.
Wala yan ba?
Nay, huwag kayong iiyak. Then, ang lapit-lapit lang eh. Ano po ba? Kasya po ba dyan?
Ito na.
Dadalhin ba to? Di man ka.
Hindi, yung kulay pula, hindi. Kulay pula ma, hindi na.
Piliin mo yung gamit.
Ito. O, check mo na lang, kuya. Pagka hindi mo naman ano, pwede namang gamitin nila ano. Oh.
Pag hindi mo na gagamitin, iwanan mo.
Yung mga ano lang kasi, kung ginagamit ko naman palagi.
Hmm.
Ikaw ba kasi yan? Katatambak lang yun.
Yung mga ano, yung mga bagong bili ni Tita Angeline. Evangeline? Angeline? Angeline tuloy. Ah, magkatunog kayo ni Tita Evangeline. Ng pangalan.
Gilid-gilid.
Hmm.
Dito. Hindi ko eh. Remembrance daw. Ba't dinala mo isang uniform?
Andun ay, andun po yung ano. Yung binili na
Yung kay Tita Evangeline po, no?
Ano ba
Pwede naman yan.
Nay, meron po bang ibang lupa na nag-ano sa inyo?
Sabi po doon, sa Depel, malayo naman daw. Depel daw, sa Depel.
Deep well.
Kaso, di pa alam presyo daw po eh.
Ano pong ano niya, nakita niyo yung itsura niya?
Hindi pa po. Sabi, gusto mo tingnan natin, sabi.
Sige po. Nandito na rin po tayo para may idea po tayo. Hindi mo pa pala nagamit yung ibang brief mo, kuya?
Samahan daw po tayo. Hindi pa po.
Yan na, hindi na kasabi sa
Ito, dala mo na yung gamit. Gamitin mo na yung gamit. Ilagay yung brief mo. Marumi pa iba, dadalhin ko na bukas. Dadalhin ko pa yan? Ay, dito mo.
Hmm. Wala. Hindi
Ano po? Bakit may masakit po ba dyan?
Ito, hindi na. Yung marumi na.
Hindi na. Hindi ko rin ginagamit din yan.
Ha?
Hindi ko din ginagamit din.
Yung mga polo na puti, yung pansimba?
Hindi ko din po nagagamit. Hindi po.
Pwedeng ano, nak, i-ready muna tapos tignan natin yung sinasabi ni mama mo, ni nanay.
Silong niyo muna baka mura.
Gaano po kalayo dito, Nay?
Dadaanan po natin lang po dyan sa may...
Ah, dadaanan lang ho natin.
Hindi, dadaanan po natin yung sasama sa atin, yung magtuturo.
Ah, pero may kalayuan ho dito. Anong mas maganda ho kaya? Puntahan ho muna natin bago natin lagay yung mga gamit o
Pwede lang kayo.
ano po kaya maganda?
Sabi daw, maluwang daw yun. Hindi ko nga, sabi ko, dapat tinanong mo yung presyo.
Yung pong halaga, eh, no? Kasi baka nga, baka hindi naman kaya sa...
Ay, maluwang nga, maganda. Eh, yung presyo naman ka ako, <laughs> yung hindi kaya.
<laughs>
Dapat ka, unang-unang tinanong yung presyo ka.
Isa lang po yung titignan natin.
Tapos meron daw, bahay at lote naman daw.
Bahay at lote na po.
Hindi rin niya alam presyo.
Yung price din po yung ano. Siguro, ano na lang yan, Nay. I-set na lang natin ng isang araw. Para ano po, yung...
Para tanungin muna niya kung magkano. Mahirap naman.
At least hindi po dalawa, pwedeng lima yung i-check para kung ano.
Ayun ako, tumawag kanina.
Mahirap kasi ang titignan.
Mahirap naman titignan. Sabi ko nga, ititignan nga ka ako natin. Hindi naman natin alam yung presyo. Kailangan, alam mo yung presyo para naman matitignan kung magustuhan.
Tama po.
Eh,
Parang tutugtog ka sa isang ano, kuya. Gaano po siya kadalas naggigitara, Nay?
pag naisipan paggabi, pag walang pasok, eh.
Hindi pumapasok.
Maset na na. Kuya Ben! Alvin the Box! Ah, pati yata siya naligo.
May pantali kayo dyan.
Patali ako.
Motor mo.
Meron pong dalang ano, may dala po siyang ano, Nay, lubid. Kala ko nga po mag ano kanina eh.
Yung sapatos lang dadalhin mo, yung bago?
Oo, yun lang naman.
Nagbabadya yung ano eh. At least nakaredy na yung ano gamit.
Karton.
Sige, buhatin mo to. Ako na dito.
Wow!
Wait lang.
<laughs> Yogas ah.
Kaya mo na yan, eh.
Naka-center.
Yung cord, Kuya Gus, yung cord.
Patras ba?
Harap eh, harap.
Harap!
Ako na kayo. Tara. Ikaw? Yung ano muna, yung gulong yung ano ah. Yung gulong lang muna yung tapos sabay.
Kuya, ba't ikaw yung nandyan sa taas? Gusto mong...
Sabay-sabay na lang yan. Okay.
Yun o. Ayun o. Oh.
Kita mo.
Ako na dyan, kuya.
Thank you, Tay.
Kakatunan ba?
Tatayo, hindi. Tatayo mo pa yung kwarto.
Hindi, i-stand mo na lang, double.
Side stand lang yan.
Double stand nga,
Ha?
Side stand lang.
Sige.
Ito ko na lang.
Nakatayo yan pag sinide stand mo eh.
Oh. Oh, dalihan mo na. Hindi, mas matatag yung double.
Oh, i-double stand natin. Tapos,
Dito.
Bati mo muna doon.
Tali mo dito.
Oo.
Tapos tali mo dito papunta dun.
Ah.
okay. Sige, tama na yan. Ano lang, diretso na natin doon.
Double stand mo.
Huwag mo na itayo yan.
Diretso.
Oh, labas ka muna dyan.
Kaya na may binyo.
Hirap eh, no?
Wala na?
Okay. Ay, wait lang.
Padiretso yung manibela.
Hindi.
Ah, igagano mo.
Ikunin mo muna yung ano. Tapos labas ka muna.
Ah.
Para mag-level siya sa yan, nakasagad siya. Alright. Tapos, ito tali ko dito.
Kuya Ben, ayos-ayusin mo yung pagtali. Pagka nagasgasan niya, magagalit yung nagbigay niyan. Si Tita Linda ba nagbigay dyan, Kuya?
Sila po.
Sa grupo nila Tita Linda Ramos. Mm.
Galing mo tali. Ah, tas dito no. Yung natanggal eh. Nadulas yan.
Hmm?
Dito mo niya, no?
Hindi yan mga ano.
Nadulas yan. Ay, hindi. Ito pala eh. Oh, ito may dulas. Dito.
Yeah, pwede na dun. Kabit mo dun.
Ito na. Hawakan ko. Hindi ako marunong magtali eh.
Yeah.
Mas maganda daw yung kay Kuya Alvin the box mo dyan.
Ay, oo. Kasya dun, ano, 6 na tao.
Ginawa nga dito.
Hmm.
Hindi, okay na yun. Hindi na yun, ano.
Diyan ulit.
Sino yung gumagamit ngayon nun?
Wala po.
Hmm.
Yun, ulit.
Dito.
Para lang may hatak. Yung nakaraan yan, hindi naman namin tinalian yan.
Ah, okay. Mas safe na to ngayon.
Dito lang. Ito lang dito.
Ready na kaya yung puso niya? Ang tanong.
100% ready na. Kasi kinarga na yung isa eh.
Hmm. Parang nagdadalawang isip yata eh. Kasi sabi ni Kuya Ben mo parang ano eh. Ano sabi mo, Kuya Ben?
<laughs> Size talaga.
Hindi, pero ano, happy, Kuya?
Ah, po.
Hmm. Okay. Ano yung laman ng puso't isipan mo ngayon? Yun yung gusto kong malaman eh.
Masaya po. Yun na po.
Basta happy.
Ah.
Okay. Okay na yun. Kasi hindi naman niya bubuhatin yan. Manauna pa nga siya dito eh.
Oo nga po eh. Tapos na yun, hindi na po bumaba.
<laughs> Nay, paano to? Ayaw nang bumaba ni Kuya.
Harap. Dito, dito.
Sino nagbigay nito, Kuya, nung Under Armour? Alam ko marami to eh.
Tagal na po yan.
Yung uli, Kuya, no? Pati sapatos.
Ah, yung puro Under Armour po.
Mm. Si Tita...
Pwede naman po ito hawakan dito po, no? Laptop.
Kay ano yun, Tita Ethel na kayo, no?
Ah.
Siguro idikit mo na lang to, Kuya Ben, para ano. Si nanay kaya anong laman ng puso. Nay, gusto ko pong malaman na pong laman ng puso niyo.
Siyempre po, malungkot na masaya.
<laughs> Kasi po, <laughs> mapapalayo na sa amin ulit.
Mm.
Kayo na lang po bahala sa kanya.
Yeah po. Thank you po ulit sa tiwala, Nay.
Ano po, ano lang po. Pagsabihan niyo na lang, nasa inyo na lang po naman, ano, bilang magulang niya rin naman tuturing kayo.
Mm. Opo.
Kayo na po bahala sa kanya.
Pero gagawin ko po yung ano, best ko, Nay. At hingi ko kay God yung ano, yung gabay para mapalaki natin ng ano, ng tama, ng maayon ho sa kagustuhan ng ating Diyos.
Sana nga po.
Nako, Nay, ayaw nang bumaba ni Kuya sa sasakyan.
Ano po.
<laughs> Oh, upo po kayo dito.
Ihatid ko nanay.
Message, Nay, sa Kuya Luis natin.
Mag-aral kang mabuti. Makinig ka kay tatay at nanay Jack mo sa mga Manalastas family.
Mm.
Para matupad mo yung pangarap mo. Kahit masakit man sa amin, malungkot.
Mm.
Kailangan naman. Ano po. Sa pagbuti lang niya ang pag-aaral niya.
Nasa yung kiss mo na. Mm. Si Kuya parang <laughs> maiyak din. Basta, Nay, huwag kayong mag-alala. Ako naman alam po ni Kuya yan. Kung alin po yung tama, tamang pagdidisiplina. Ako lang minsan, pagka kumari, tsaka siguro sa isang taon, mabibilang niyo yung kumari magsalita ako. Mm. Alam po ni Kuya yan. Tanda mo, Kuya, sa isang taon, mga siguro mga unang taon, pangalawa, pangatlong taon, wala nga akong mga sermon eh. Yung medyo nagkaano na nga lang sila eh.
Para rin naman sa kanila.
Hmm. Sa haba-haba ng panahon nating pagsasama, Kuya, sa tingin mo ilan, siguro baka bibilang ko pwedeng lampas 10. Yung ano po.
Mapagalitan man sila, mapagsabihan, para rin naman sa kanila po.
Hmm. Basta huwag kayong mag-alala, Nay. Yung ating paggabay sa mga bata, sa anak natin, eh, inihingi ko yan yung paggabay ng ating Diyos sa akin, ni Nanay Jack, yung pagpapalaki po.
Ano po, pagkakatiwala ko naman po sa inyo, sir.
Hmm. Aka na, picturean ko kayong ano, picturean ko kayo ni Kuya.
Asan na yung papel mo? Hoy, yung papel ng ano. Ilagay mo sa kahon dyan ng sapatos. Aray ko.
Oh, Kuya, akbay ka kay Nanay.
Aray ko.
Bye. Okay, kiss mo kay nanay. Wait lang. Go. Ay, ang ganda. Ang linaw, oh. Group picture pala. Dito, kuya. Oo.
Aray ko.
Kuya Ben, dito sama kayo. Picturean ko kayo. Te Julie, picturean ko kayo nila, kuya.
Oh, malaki na. Bato na.
Oh, dikit, compress po kayo na eh. Dapat pala nakaganito pa. Okay, smile.
Pwede na yan.
Okay, isa pa. Smile.
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Ang bokasyon mo sa kabataan, ating huwaran sa